Kidlat News Updates.
Pormal nang ipinakilala sa press ang pelikulang In Thy Name sa isang grand media conference na ginanap sa Gallardo Hall, Claret of Quezon City nitong Pebrero sais. Bago ang press con, isang misa ang idinaos na pinangunahan ni Diocese of Cubao Bishop Elias Ayuban Junior at ng Kongregasyon ng Claretian Missionaries bilang paggunita sa ikadalawamput limang anibersaryo ng kamartiran ng Claretian priest na si Father Rhoel Gallardo na bida ng pelikula. Lumahok din sa misa ang aktor na si McCoy de Leon na siyang gaganap na Father Rhoel. Kasunod nito ay ang pagpapalabas sa official trailer ng pelikula at pagpapakilala sa mga karakter na bumubuo rito. Kabilang dito sina J C De Vera, Mon Confiado, Jerome Ponce, Yves Flores, Aya Fernandez at ilan pang mga artista. Ibang klaseng McCoy ang masasaksihan sa pelikula na dapat abangan ng mga manonood.
Totoong tao si Father Rhoel. At napaka-importante na hindi magkamali sa mga bagay-bagay, hindi lang sa eksena, kung paano din gumalaw. Kaya mabuting inaral talaga namin na sa tulong din ni tulong ng GreatCzar sila, may si Sir Cesar na nabigyan ako ng pagkakataon, tsaka ni Direk Romel, tinuruan ako paano magmisa, paano maging isang Father Rhoel, paano isang maging misyonaryo.
It's a mission for me. And I'm happy to be part of soon maging saint na si Father Rhoel. Ito yung isang pelikula na sa gitna ng nararanasan natin ngayon, pinagdadaanan, hindi natin alam, uh, politika, ekonomiya, lahat-lahat na kung saan tayo kakapit. Ito yung pelikula na mag-i-inspire sa ating lahat.
Hango sa totoong pangyayari, ang In Thy Name ay kwento na umiikot sa pagbihag ng Abu Sayyaf sa mga guro, estudyante at sa paring si Father Rhoel sa Basilan noong two thousand. Bahagi rin ng pelikula ang pagpapakita ng katapangan ng mga sundalo mula sa Armed Forces of the Philippines o A F P na nagsumikap na masagip ang mga bihag mula sa kamay ng extremist group. Sa direksyon nina Cesar Soriano at Romel Galapia Ruiz, ang In Thy Name ay ipapalabas sa mga sinehan sa buong bansa simula March five, twenty twenty-five. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Lord, conquer my fear and faith and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.